Claudine Barretto, bakit hindi invited sa kasal ng pamangkin na si Dominique Cojuangco? Ito ang tanong ngayon ng mga netizens sa mismong bagong social media post ni Claudine. Nang amin din silipin ang kanyang account, wala din siyang ni isa mang post hinggil sa kasal ni Dominique. Hindi niya binati o ano paman. Ano nga ba ang dahilan? Narito ang detalye. Maraming fans at mga marites ang tila hindi matahimik hanggat hindi nalalaman ang tunay na dahilan kung bakit hindi dumalo si Claudine Barretto sa kasal ni Dominique Cojuangco na kanyang pamangkin sa kapatid na si Gretchen Barretto. Nagtaka ang marami dahil alam naman ng lahat na nagkabati na sila. Matagal na panahon na rin. Maging ang matriarch ng Barretto ay wala rin. Ayon pa sa mga netizens, maintindihan nila kung hindi invited si Marjorie dahil hindi naman talaga sila in good terms, pero sina Claudine at kanilang ina ay nakakapagtaka umano na hindi namataan sa selebrasyon. Isang netizens naman ang sumagot sa mga tanong ng fans at ayon dito, mismong si Dominique daw ang ayaw na dumalo ang mga Barretto sa kanyang kasal. Ilang beses na sumagot ang nasabing netizen, pero hindi ito pinuna ni Claudine, na ang lumalabas ay sumasang-ayon ito sa dahilan na binigay ng netizens na tila ba alam niya ang totoong mga pangyayari sa mga Barretto. Ayon sa mismong salita ng netizens, ayaw daw ni Dominique, walang Barretto family na invited. Kung matatandaan, madalas mag-post si Claudine ng mga pasasalamat sa kanyang ate, sa mga tulong nito sa kanya at kanyang mga anak. Napabalita pa na pinangakuan ni Greta ang bunsong kapatid na sustento na may halagang 500,000 pesos. Pero ito ay naunsyami di umano dahil hindi sinunod ni Claudine ang payo ni Greta na wag nang kumandidato sa nakaraang halalan. Kaya naman imbes may 500 si Claudine monthly, ito ay hindi natuloy. May ilang nagsabi naman na marahil yun ang naging dahilan ng hindi nila pagkakasundo sa ngayon. Sa katunayan, nitong kaarawan ni Gretchen, March 6, ay hindi rin nagbigay ng pagbati si Claudine. Samantalang ang kanilang kuya na si JJ Barretto ay masayang nagbigay ng birthday greeting kay Gretchen at may kasama pang larawan nilang dalawa. Ayon kay JJ sa caption, "HBD sis, love you so much."